Uy, si Angel Locsin nagsag-ob. Charis. Maayong buntag guys, for today's video, kuyugi ko ninyo magsag-ob ta og tubig, tabang or deep well water. Kay diri sa among isla guys, wala may nawasa nga tubig. Ang amoa jud kay deep well water, mao na siya among gamiton sa pagsabaw, pag ah, hugas sa mga among lubot. <laughs> Char. Ay, sorry, sorry, sorry. <laughs> Kani nga tubig among gisag-ob guys, mao ni among gigamit og panghugas og plato, kaligo, ug magsabaw mi sa among utan, magsabaw mi og tinola nga ang manok among gikuha sa silingan. <laughs> Ug malingaw sad kong magsag-ob ko og tubig kay katong pagbakasyon nako sa Pinas, mao jud ni ang akong favorite buhaton or maybe di ko ganahan nga among balay walay stock tubig. Mao mag sige kog sag-ob, ako'y magsige og ingon nga magsag-ob tag tubig, magsag-ob tag tubig. Especially pista na siya nga adlaw, kas kayo og tubig. So mao nang akong gibuhat pag uli na kog bakasyon, wa ko magsigig katog kay ang among balay murag oven sa kainit. Super init. Period. <sighs> Ginhawa. Unya, akong pangutan-on ang akong kaugalingon kay wa man gyud mangutana, so ako na lang mangutana. Then, asa man diay inyo ha nganong wala may nawasa? Ang amoa is from Olango Island, Lapu-Lapu City, Cebu. Wala may nawasa, so it means safe mi sa water bill. <laughs> Unya, naa pa ko'y usa ka pangutana sa akong kaugalingon. Um, tagpila man ang inyong deep well water? Tagpila ang container? So, ang container sa among deep well water kay sa akong pagkahibaw is tagpiso ra. So, sa amoang isla naa pay mapalit ang among piso. Unya, naa pa gyud usa ka pangutana nako sa akong kaugalingon. Nganong ingon ka deep well water, nganong nagahus lagi ka? Of course, unsa na rong tuiga twenty twenty-four na, ang gamit ana is makina. Nagmakina na siya guys. Unya musaka ra ang tubig. Lain pug kaayo guys. Uy, og magtimba-timba pa mi. Musamot og kadagko ang among mga braso og magtimba-timba pa. Uso-uso na ba karon ang kanang kuan, Barbie shoulder? Unsa na siya mga Barbie Barbie diha. Nya magtimba-timba, mahimo ming barako.
And that's all for today's videos, guys. Hopefully na tubag nako ang tanang pangutana nako <laughs> sa akong kaugalingon. And wala ko masuko ana, guys, ha? Nag-explain ra ko, ingana ra jud akong tono sa akong boses nga mura ko kanang kuan, nangitag away ba. <laughs> Bye.